Ano ba ang dapat gawin kapag na-copyright ang video na nilagyan natin ng music? Alam nyo ba guys, nung nagsisimula pa lang ako sa Reels, maraming beses na rin akong nagkaroon ng copyright issues. At kahapon nga, nung inopen ko yung support inbox ko, ah, nakita ko doon na meron akong isang alert. Ang nakalagay doon na na-copyright yung isa kong Reels video na nilagyan ko ng music na galing sa Licensed Music Library. Nagtaka talaga ako dito guys kung bakit ako nagkaroon ng copyright. Samantalang meron naman akong invitation na pwede akong gumamit ng licensed music. Kung bakit ako na-copyright at kung ano ang ginawa ko para ma-resolve ang issue, panoorin nyo ang video na ito guys para uh, kung sakaling mangyari sa inyo, alam nyo na kung ano ang dapat gawin.
I-open ang profile or page, tap menu, tap help and support, tap support inbox, tap your alerts. Meron po tayong isang alert, i-open po natin ito. Ito po ang video ko na nagkaroon ng copyright match. Tap see details. Nagkaroon po ako ng copyright match dahil gumamit po ako ng fifty-nine seconds ng music. Tap right arrow. Basahin po ito ng mabuti. Tap back. Tap continue. Basahin po ito ng mabuti para malaman po natin kung ano ang copyright. Tap continue. Basahin din po ito ng mabuti para makasigurado tayo na hindi na po tayo magkakaroon ng copyright issue sa susunod. Tap continue. Mamili po tayo dito kung ano ang gusto nating gawin sa video para po ma-resolve ang issue. Pinili ko po ang remove video. Tap continue. Delete video. Your video was removed. Tap close. Balik po ulit tayo sa ating support inbox. Tap your alerts. Ayan po, wala na yung ating copyright match at malinis na po uli ang ating account.